Good day mga kalapatids. So nandito po tayo ngayon, no, dahil uh, feature natin yung ano, may ligaw na ibon na naman dito. Ayun. Yun. Yan. Yung checkered na yan, babae. So dalawang araw na rin siya dito, no. Ang kanyang singsing ay A P R S S. So based dun sa ating nakita sa YouTube, ano, bali Alliance Pigeon Racing Superset, yun po yung singsing. Pero hindi natin hinuli yung ibon since uh, wala rin namang sense kung hulihin natin dahil sabi ko nga sa inyo, ito po yung loft ko. O yan, butas lang po yan. So ayan yung pinto, bukas lang. Butas yung loft. So pag hinuli mo siya, di ba? Walang sense dahil kakawala lang. Uh, tsaka hindi naman talaga tayo nang dadagit, no? Ito rin po yung kabilang loft, oh. Ito yung trapdoor. Ito yung pinto. Ayan, so ganyan, tagusan. At ganito po yung loft natin, ano? So ito po yung isang trapdoor. Ayan, walang harang. Kaya hindi po tayo nandadagit, ano? Wala pong sense kung mandagi tayo. Kawawa naman yung mga may-ari. So ayun po siya, oh. Yan. Ang gandang checkered. Babae po yan. So para sa mga nang dadagit, ano, hindi nyo malalaman kung gaano kagaling yung ibon kung huhulihin nyo. Dito naman tumatambay lang sila sa loob ko eh. So huwag mag-alala yung may-ari. Baka maalala ka ng ibon mo na yon. Yan. Yan. Babalik sa yan. So hanggang sa muli mga kalapatids, ano? Pinakita lang natin yung uh, A P R na yon. At sana maalala niyang umuwi. Ito nga pa rin pala yung isang A P R Superset na velvet. Yan. Hindi na siya umalis. Ilang araw na siya rito. Hanggang sa muli mga kalapatids.